Noong nakaraang linggo ay nakilala natin ang batang si Marvin na tila ba gumagapang sa tuwing maglalakad. Ang batang hindi maitayo at maihakbang ang kanyang sariling mga paa.
Sabi nila, wala ka talaga, eh, mambubuhat ka talaga, magdamag. Siyempre, anak ko, <laughs> kakayanin ko, kahit ugod-ugod na ako, bubuhatin ko yan siya. Kami ng mga kapitbahay namin, ipampon na, para daw gumaling. Sabi ko, bakit ipapampon? Anak ko yan eh. Dugo ko yan, laman ko yan eh.
Ngayon, dalhin mo rin siya doon sa Action Center natin, yung sa Wellness sa Pilipinas, mm-hmm. para paggamot natin kay La Doc Bong at uh, kay, kay Sir Francis.
Sir Francis.
Sa araw na ito ay sinundo ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie ang mag-inang si Ate Mary Jane at Marvin upang dalhin sa Wellness Pilipinas na matatagpuan sa Action Center ng ating Tatay Rannie.
Kailan po pala, Ate Mary Jane, huling napa-check up si Marvin?
Ano yata yung two thousand thirteen?
Matagal nang hindi natututukan ang kalagayan ni Marvin. Pinayuhan daw sila ng doktor na magpa-therapy pero hindi nabigyang pansin dahil na rin sa kakulangan ng pinansyal. Sa araw na ito ay unti-unting bibigyan ng solusyon ang kalagayan ni Marvin. Kasama si Doc Bong ng Wellness Pilipinas ay ipinasuri natin ang kanyang kondisyon.
Ito mismo, oh, compress ito niya eh. Okay, itong area na to, kaya kita mo, oh. Ito, baluktot na. Ayan. Mm. Ito to. Ito, alsa to. Baluktot yung spine. Okay, so pagka tinignan mo naman dito, okay, ito, mas maiksi ito, mas mahaba ito. Ayan, tignan mo, oh. Okay, malayo, di ba? Ayan, oh. Nabubuka mo ba, Marvin? Ibuka mo nga to. Okay, so hirap, medyo hirap siya.
Hirap siya, sakit talaga.
No, buka. Kaya mo itaas to? Ganon? Tingnan, tingnan natin, taas mo nga. Di, walang hawak, walang hawak. Taas, kabila. Taas, ganyan. I- nung ipinanganak ba siya, ganyan na? Hindi pa.
Opo, ano po siya dati, hila-hila niya po yung paa niya.
Yung paa niya.
Tapos nakagapang lang siya ng kaganon. Kaya ang dami niya sugat dito hanggang dito yan.
Mm-mm. Ganito gawin natin, ha? Okay, tignan natin kung ano magagawa natin dun sa alternative practices na ginagawa natin sa alternative medicine. Kung halimbawa, makita natin na may improvement siya, okay, hindi na necessary na paoperahan.
Hmm.
Pero kung halimbawa, kailangan niya maoperahan para makalakad siya, okay, i-refer ko siya dun sa foundation namin. Ang pangalan niya is Mabuhay Deseret Foundation. thirty-six or thirty-seven years na yan sa Pilipinas.
Tumigas na rin ang mga buto ni Marvin dahil maraming taon na rin ang lumipas.
Medyo stiff. So, ibig sabihin, kapag stiff yan, meron dapat gagawin na manual adjustment to loosen up. Ang tawag sa treatment niya yan ay pediatric alignment.
Noong gagawin na ang procedure, nakaramdam ng nerbiyos ang bata.
Ito pwesto mo, ganyan.
Ninervyos.
Di, higa ka lang, higa ka lang, higa ka lang, higa ka lang, ganyan.
Hindi ganyan talaga po siya.
Ito, gawin mo kano to unan, gawin mo to unan. Oh.
Halika na, halika na, halika na, halika na. Mamaya, mamaya, <laughs> natakot. Mamaya, mamaya.
Paano natin maaayos itong likod mo? Ha? Oh.
Mamaya na, mamaya. Dali na.
Hindi naman masakit yung gagawin sa'yo, makakatulong sa'yo yon. Okay?
Patuloy siyang inalalayan at pinakalma ng ina na si Ate Mary Jane at sa tulong na din ni Doc Bong.
Para makalakad ka ng maayos. Sige na, sige na.
Dali na, para makapag-aral ka na.
Oo. Gusto man natin siya tulungan kung paano manumbalik at pagkaroon siya ng pagkakataon na makalakad on his own. Ang problema, may kasamang nervyos at takot. Okay, maganda man yung layunin natin, pero dapat respetuhin naman din natin yung pakiramdam ng bata. So dapat mapakalma natin siya. Ang laki ng chance na po pwede natin siya mapanumbalik na makapaglakad ng normal. Kung hindi siya kay uh, komportable kay dun sa paraan ng manual adjustment, ang mangyayari dyan, i-recommenda natin dun sa Mabuhay Deseret Foundation na hawak din natin. So po pwede yan na operahan siya at lalagyan ng anesthesia.
Sa pagkakataong ito ay hindi na mapigilan ni Ate Mary Jane ang kanyang mga luha dahil sa kagustuhan na gumaling ang anak.
Tulungan mo sarili mo na. Ako yung Ina na. Nakapagod din kaya. Huwag ka na magkakabahay sa'yo sila o tutulungan ka naman nila eh. Para makapag-aral ka na. Huwag ka na bubuli ng mga kaklase mo, oh. Nakakatulong ka na sa akin. Oh, di ba sabi mo tutulungan mo si mama pag nakalakad ka na. Kung hindi ko siya ituloy, ako rin kawawa papasok sa next year. Ako rin maghihirap magkarga.
Maya-maya pa matapos kumain at makausap ng ina si Marvin ay nawala ang takot nito at nanaig ang kagustuhan na gumaling. Ngumingiti na rin at game na game nakipagkulitan kay Doc Bong.
Gusto mo ng damit? Okay, sige. Okay. Anong kulay gusto mo? Blue, blue! <laughs> Pare, paborito ko din yung blue eh. Oh, parehas tayo. So next week, meron kang damit sa akin, kulay blue, large. Okay ba yan? Wala ba tayong flying kiss dyan? Iyon! Nayari!
Okay.
Nagsimula na ang procedure ni Marvin. Sa pagkakataong ito ay panatag ang kanyang loob at wala nang nararamdamang takot.
Yan. Kaya?
Kaya?
Oh, very good, very good.
Wow, galing ah.
Galing ni Marvin, ah.
Kada procedure nga ay napapapalakpak pa ito at napapaapir pa si Marvin kay Doc Bong.
Okay. Alright. Okay, kabila. Boom! You know. Ay, naku, narinig mo ba yon? Palakpakan naman dyan. Very good. So ngayon, ito. Patutunogin ni Tito Doc yung tenga mo. Inhale. Exhale. Tumunog. Very good. <laughs> Walang kahirap-hirap. Inhale, exhale. Up! Nako, bilangin mo, bilangin mo. Ilan yun, ilan? Nako, ang dami! Ang dami, grabe! Ngayon, ipadyak mo yung paa mo. Ganun mo yung paa mo. Wow! Kani, kasi kanina, nagra, ano yan, nagrarambolan yan eh.
Hindi naman mapigilan ni Ate Mary Jane ang kanyang mga luha ng kaligayahan habang unti-unting nararamdaman ang pag-asa. Kahit pa naging mahirap noong una, ay sinikap ni Doc Bong at ni Ate Mary Jane na mapakalma si Marvin.
Porsigido akong gawin ito. Una, hindi dahil trabaho namin ito, dahil gusto namin paglingkuran na mabigyan ng magandang buhay ang batang ito. Kasi hindi naman kami papayag na sa kanyang estado, binubuli lang siya ng ibang tao sa kanyang sitwasyon. Hindi niya pinili na maging ganito. Nagkataon lang na yung pagsubok na ito ay bahagi ng kapansanan niya. Pero dahil sa kapasidad na ginagawa natin dito sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie at Wellness Pilipinas, kasama si Sir Joseph at iba pa ng mga practitioners natin, tutulungan natin ito at hindi natin ito bibitawan hanggang hindi siya maglalakad on his own. We are born to serve with passion and compassion. Ooh!
Dok, salamat po.
<laughs>
Mag- malapit na magagaling anak ko, hindi na po ako maghihirap magbuhat.
Oo. Oo.
Hindi na ako ma- hindi na siya bubulihin kahit pumasok na sa school, kasi nakakatayo na siya.
Hmm. Oo.
Nak, pagaling ka na ka.
Nabigyan na rin si Marvin ng mga paunang gamot na kanyang magagamit na bahagi na rin ng pagpapatherapy. Samantala, unti-unti ay sinusubukan na rin ni Marvin ang paghakbang sa kanyang mga paa.
Yan. Hakbang mo, hakbang mo. Hakbang. Sige, go. Hakbang. Kayang-kaya. O, bitawan mo. Dito ka hawak sa kamay ni Tito Doc kaya. Okay, sige. Yan. Hakbang ka. Hakbang mo. Sige, hakbang mo. Yan. Okay, go. O, at isa pa yung assignment natin, no? Habang inaayos natin itong paa niya, kay yung pagiging banlad ng mata niya, ipapa-opera na rin natin. Friends na ba tayo? Okay? Kung friends na tayo, embrace mo si Tito Doc. Let's go.
Yakap na.
Yes! Okay.
Salamat po, Dok. Sana mapagaling po sana si Marvin para hindi po ako mahirapan magbuhat. Sana po, maka, ano po, hindi ako mahirapan mag, magpunta sa kanya sa school. Hindi na ako magbubuhat. Sana makalakad na siya. Kasi lagi siya binubuli sa amin. Na ganun, ipampon ko na lang na po yung anak ko. Hindi ko po kaya ipampon yung anak ko kasi anak ko puti. Sana maano ko sa'yo, Dok. Sana matulungan niyo po yung anak ko. Para po makalakad po siya, Tatay Rannie. Salamat po talaga. Salamat po sa tulong niyo. Lagi po ang bigay sa akin ng Panginoon. Lagi ko pinagdadasal na sana ma- may tutulong sa amin kahit gobyerno.
Nagsisimula pa lang ang laban ni Marvin para sa kanyang paghakbang. Mahirap man sa umpisa, pero ramdam sa puso ng isang ina ang kagustuhan na gumaling ang kanyang anak. Kaya kasama ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie, patuloy ang pagsama natin sa laban na ito ni Marvin.
Salamat, Tatay Rannie.